Breaking news, ayon sa Wall Street Journal, iniulat nila na binalaan ng Qatar ang leadership ng Hamas na sila ay mae-expel kung hindi susunod ang mga opisyal nito sa ikinakasang ceasefire agreement at pagpapakawala ng mga hostages. Viral ngayon sa internet ang balitang ito, lalong-lalo na sa mga sumusubaybay sa update sa giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Maging ang All Arab News na pinagkakatiwalaang news agency sa Middle East ay ibinalita rin ang naturang impormasyon, lalong-lalo na sa Times of Israel. Marami ang mga hindi makapaniwala sa balitang ito sapagkat sa mga nakaraang mga araw at buwan, merong mga naibalita na kung saan ang Qatar ay isa sa mga sumusuporta sa Hamas. Subalit sa nagpapatuloy na digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas, ang Qatar, ang Egypt at United States of America ay naging mediator upang mapagkausap ang Israel at Hamas upang pagkasunduan ang ceasefire. Hiningi ng Israel sa Hamas na ibigay ang mga listahan ng mga hostages na buhay pa na hawak nito. Subalit, bigo ang Israel sapagkat hindi makapagbigay ang Hamas. Bawat kampo ay may hinihingi na kapalit upang maisakatuparan ang kanilang ninanais na ceasefire. Hiniling din ng Hamas sa Israel na pakawalan nito ang mahigit 400 prisoners kasama na ang mga nakulong na may mga malaking pagkakasala. Dumating na sa point na nangamba ang maraming mga Palestino sa Gaza dahil ngayong araw ay nagsimula na ang Ramadan ng mga Muslim. Nangangamba sila dahil nangako kasi ang Israel na kanilang aatakihin ang Rafah borders at kahit saang dako ng Gaza kung hindi ibibigay ng Hamas ang hinihingi nilang mga hostages. Maraming mga bansa ang nag-aalala kung sakaling hindi matuloy ang pinag-uusapang ceasefire dahil malalang malala ang mangyayari sa Gaza dahil karamihan sa mga ito ay magsasagawa ng isa sa mga importanteng holiday ng mga Muslim na kung tawagin ay Ramadan. Isa ang Qatar sa mga bansang nag-aalala kung sakaling hindi matuloy ang pinag-uusapang ceasefire. Kaya nito lang nakaraang araw, di umano iniulat ng Wall Street Journal na binalaan ng Qatar ang leadership ng Hamas. Ayon sa report, pinagpili ng Qatar ang leadership ng Hamas. Ayon sa kanila, accept the truce or be expelled. Nagbabala na rin ang Qatar sa leadership ng Hamas na pakawalan na nila ang mga hostages na kanilang hawak. Ang Qatar ay isa sa mga bansang nagbibigay ng milyon-milyong dolyar sa Gaza.
Napag-alaman din na ang mga finansyal na ibinibigay ng Qatar sa Gaza, ang iba rito ay napupunta sa leadership ng Hamas. Kaya ayon sa mga eksperto, hindi rin katakataka kung bakit maging mediator ang Qatar para sa ceasefire ng Israel at Gaza dahil milyon-milyong dolyar din pala ang ibinibigay nito. Kung baga ay nasasayangan sila sa kanilang mga ibinibigay sa Gaza. Marami ng linggo ang nakaraan na kung saan pinag-uusapan dito ang proposal para magkaroon ng ceasefire ang dalawang grupong ito. Subalit hanggang ngayon na nagsimula na ang Ramadan, hindi ito naisakatuparan. Ayon sa kampo ng Israel, mismong leadership ng Hamas ang ayaw na ayaw ng ceasefire at marami silang mga proposal na kung saan sinasabotahe ng mga opisyal ng Hamas para hindi magkaroon ng ceasefire ang dalawang panig na ito. Dagdag pa ng Israel, napakasimple lang daw ng kanilang hinihingi. Ibigay lamang ang mga listahan ng mga hostages na buhay pa na hawak ng Hamas. Subalit, hindi ito maibigay ng Hamas. Sumagot naman dito ang pamunuan ng Hamas. Ayon sa kanila, mahirap at imposible raw ang hinihingi ng Israel sapagkat marami daw silang mga kampo sa Gaza at hindi sila sigurado kung buhay pa ba ang ibang mga hostages na hinihingi ng Israel. Sa usaping pagpapakawala ng mga hostages, dito nagkakaproblema ang pinag-uusapang ceasefire sapagkat hindi nga ito maibigay ng Hamas. Subalit, kung Israel naman ang tatanungin, ay willing naman silang pakawalan ang mahigit 400 prisoners nito. Yun nga lang, ang kapalit nito ay hinihingi din ng Israel na ibigay ang kanilang hinihinging hostage. Hanggang sa nireject na rin ng Hamas ang temporary ceasefire na pinag-uusapan. Ayaw kasi ng Hamas ng temporary lamang. Gusto nila ay total ceasefire or permanenteng ceasefire. Nais ng Hamas na i-withdraw ng Israel ang kanilang mga forces sa Gaza at mga tangke nito na siya namang hindi kayang ibigay rin ng Israel. Ayon naman sa Israel, pwede namang magkaroon ng ceasefire nang hindi inaalis ang kanilang mga forces sa Gaza. Aabot sana sa 6 na linggo ang ceasefire kung ito ay mapagkakasunduan. Subalit hanggang ngayon ay hindi pa sila nagkakasundo. Ayon sa report ng The Wall Street Journal, dahil sa pagmamatigas ng Hamas na ibigay ang hinihingi ng Israel, binalaan sila ng Qatar na i-expel ang mga Hamas leader na naninirahan sa kanilang lugar. Pinupush ng Qatar na tanggapin ng Hamas ang proposal ng Israel.
Dahil kung hindi, hindi rin sila magdadalawang isip na paalisin lahat ng miyembro ng Hamas na di umano ay naninirahan sa kanilang lugar, kabilang na ang mga matataas na posisyon nito. Ang balitang ito ay nakarating sa pamunuan ng Hamas. Ayon sa isang Hamas official na si Hossam Badran, kasinungalingan daw ang balitang ito at gawa-gawa lang daw ito ng Israel. Pinagbintangan ni Badran ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu na pasimuno sa kasinungalingang balitang ito. Subalit, maging ang isang news agency na pinagkakatiwalaan ng maraming miyembro ng Hamas at ng mga Muslim na kung tawagin ay Al Jazeera ay ibinalita rin ito. Ayon kay Badran, si Benjamin Netanyahu ay isa raw napakadelikadong tao at siya raw lagi ang nagsisindi ng apoy upang magkagyera sa Gaza. Ito ay kanyang ipinahayag sa The Wall Street Journal nito lang Sabado. Depensa pa ni Badran, wala rin daw katotohanan ang claim ng Israel na si Yahya Sinwar ay nagtatago sa Rafah borders. Ito raw ay isang kasinungalingan. Nais lang daw ni Benjamin Netanyahu na angkinin ang buong Gaza Strip. Matapos na hindi magpadala ng delegation ang Israel sa Cairo upang pag-usapan ang ceasefire, ay nag-withdraw na rin ang Hamas sa naturang pag-uusap. Kaya marami ang nagsasabi na ang pinag-uusapan sanang ceasefire ay maituturing na raw na failed. Sinisi ngayon ni Benjamin Netanyahu ang Hamas sa hindi pagkakaroon ng ceasefire sa magkabilang panig. Kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, sa inyong pananaw, kailangang-kailangan ba talaga ang ceasefire? May mga nagsasabi, kailangang-kailangan sapagkat maraming mga bata ang nagugutom at sirang-sira na rin daw ang Gaza. Meron ding mga nagsasabi, hindi na ito kailangan dahil kung gagawin ito ay palalakasin lang uli ng Hamas ang kanilang puwersa. Naglabas naman ng pahayag ang opisina ni Benjamin Netanyahu. Ayon sa kanya, patuloy daw siyang nakikipag-usap sa mga mediator upang makamit ang ceasefire. Subalit, pinapalala lang daw ng Hamas ang sitwasyon.